Nandito tayo guys sa Barangay, ah, Sitio Kapulin, Barangay Bago, Bato, Leyte. So, uh, pinuntahan namin dito guys kasi may nag-P M sa atin guys, ano. Sana raw po mapuntahan natin, matingnan natin ang sitwasyon ni Tatay Pampilo. Ano nga ba yung apelyido mo, Tay? Pampilo Luloy Lucido. No, dito to sa Barangay Bago guys, ano. So, kasi yung pagdating namin dito, nakita namin si Tatay na ganito yung naging sitwasyon niya. Yung mga, yung kamay niya dito guys, meron mga bukol-bukol. Tapos tingnan niyo guys, oh, na hindi na pormado yung kamay ni Tatay, no? Marami nang, hindi ko alam kung na to. Siguro mga uric acid to tayo, no? Oo, tapos dito sa kabila, ganun rin guys, ano? Tingnan niyo guys, oh. May mga bukol-bukol siya guys, no? Mm-mm. Dito pa sa bandang siko ni Tatay, meron din. Ang pinaka-problema talaga niya guys, no, nung dito sa bandang paa niya, sa paa, tsaka dito sa uh, hita niya, no, sa tuhod. Kasi si Tatay, simula nang nagkaroon ng ganito guys, na ma meron bang pumutok tayo, ano? Meron nang pumutok na, yun guys, oh, makikita niyo lang sa video. Merong pumutok na na ano guys, uh, uric acid yata yun. Kung hindi ako nagkakamali guys, ano? So, ang problema ni, ni Tatay guys, so nahihirapan si Tatay tumayo, no? Kasi, yun nga, uh, problema kasi sa meron tayong ang uh, ganitong sitwasyon na sakit guys, talagang mahihirapan tayong tumayo. Hindi basta-basta na ikaw lang yung mag-isa na pwede kang tumayo.
Pag mayroon kang ganito. So tay, ano yung, matanong ko lang tay ha, ano naging unang nangyari nito tay, ba't nagkaroon kang ng itong mga bukol-bukol sa kamay mo tsaka sa paa mo tay?
Kuan lagi kuno ni sa kuan kanang epekto kuno ni sa tambal na ho.
Ah,
Mga kuan kuno ni mga epekto kuno ni diclofenac.
oo, yung, yung gamot na iniinom mo noon, na hindi pa nagkaganito, yung iniinom mo, ano daw, yung diclofenac.
Makadaot daw. Oo.
Yun yung iniinom mo noon. Tapos uh, medyo nagkatagalan ng uminom ka ng gamot na yon, ganito na yung naging resulta niya.
Oo.
Oh, ganun ba? So, yun yung problema natin guys, ano, pag hindi prescribe ng doktor na iniinom natin, ah, talagang hindi natin malalaman kung ano yung magiging resulta niya guys, no? So, simula noon tay, na nagkaganito ka tay, hindi ka nakapunta ng ospital tay.
Dugay pa mga mga upat na tuig.
Ah, bago ka nakapunta ng ospital. Tapos, ano yung naging findings ng doktor doon tay?
Epekto daw sa tambal.
Sa tambal nga. Matanong ko kayo guys, ano? Kasi hindi ko talaga anam, alam kung bak bakit nagkaka nagkakaroon ng uric acid ang isang tao. Ano yung punot dulo niyan uh, bago tayo mapunta dito sa ano na magkaroon tayo ng uric acid? Siguro ano, sa tingin ko parang nagsisimula yan sa arthritis siguro tay. Meron ka bang arthritis tay?
Na.
Meron. So doon nag-uumpisa tay, ah, doon nagsimula na umiinom ka ng diclofenac.
Hmm.
Tapos yung gamot na yon, yung sinabi mo sa akin kanina, na yun daw yung naging resulta na habang umiinom ka nun, nagamit gamot na yan, nag, biglang nagkakabukol yung mga kamay mo.
Mao na ang mga resulta ko no.
Ganito na yung resulta na. Ah, so yun yung mahirap guys, pag hindi talaga natin alam yung...
Madugay ko og inom atong diclofenac, mao na ilang kuan, mao na ilang dugangan, hubag kamoto.
So yung sinabi mo sa akin kanina tay na nadala ka ng hospital bago pa lang. Ngayon ko lang nalaman, kanina ko lang nalaman ay tay. Uh, nadala ka ng hospital bago pa lang.
Hmm, bago pa.
So bakit napunta ka ng hospital ulit tay? Ano yung nangyari tay?
Ang hubag man ni siya dako.
Ito yung itong pa, uh, ano hita mo.
Hmm. Hmm.
Talagang lumaki ito tay, lumubo.
Dako.
Tapos hindi ka na talaga nakakatayo nun.
Di na, di na ko ka di na ko ka lakaw, di na ko ka barog.
Mm-mm.
Na higil na kong higda.
Nagpakuha kayo ng rescue.
Hmm.
Mm-hmm. Nagpatulong kayo. Sa rescue sa bato?
Ano bato?
Mm, tapos sinakay kayo ng ambulansya.
Oh, diha, nakay ko niya diha sa road.
Mm. Tapos, ano nangyari doon tayo sa hospital? Ba't ngayon, uh, lumiit na siya, tinanggalan siya ng uric acid tayo? Or tinanggalan talaga siya?
Hmm. Di kuan naman gipatumar mo ko tong mga tambal nga kuan. Mga asid mga tambal ko to.
Mm. Tapos, yun nga, nag, umano siya, lumiit na.
Hmm.
Mga ilang araw ka din doon sa hospital tay?
Simana ko dito.
One week ka doon.
Hmm.
Medyo matagal-tagal din.
Dire, mo ay may nagsige og Kuan ba sig Agos.
Mm.
Mo to ilang gi pagpabutol nila ana.
Mm.
Banhod pa man gani ginana na.
Mm, kasi tingnan nyo guys, oh. Meron pang mga sugat rito guys, no?
Ah, ano? Ang kini ang tabunan, mga bangag na.
Ayan, oh. Sugat pa to, mga mga ano pa to, mga butas pa to, tay.
Hmm. Mga bangag na.
So pi, pi, talagang pinisa nila to para lumabas yung ano, uric.
Hmm. Mga uric acid na.
Mm.
Daghan oy.
Marami, maraming lumabas.
Daghan na.
So matanong ko tay, hindi ba mahirap sa ah sa edad mo ngayon, tay? Ilan na ba yung edad mo ngayon, tay?
Sesenta.
sesenta na.
Sesenta uno.
Sa sixty-one years old ka na. So, hindi ba mahirap sa sitwasyon mo, tay, na ikaw lang yung mag-isa rito kasi wala na yung mga anak mo rito, ah nag, nag, meron na rin mga pamilya, yung sabi mo kanina, tay. So, sa sixty-one years old mo ngayon, tay, hindi ba mahirap, mahirap na ikaw lang yung isa na ah, kumikilos rito, gumagawa ng mga gawaing bahay, o ano pa yung ginagawa mo, tay?
Oh, kahit kahit kayo, di magaling ka, ay, mga apo lagi, di naman ko kala, di na ko kalakaw, muadto pa ko.
Mm-mm.
Magabat-abat ko niya, mag-irog-irog ko na nga pa dong.
Mm-mm. Mm.
Dugay pa, itong bangko, dapat po kay pangusog, di naman kusog.
Oo, yun nga eh.
Ang ako raman din yung ilok mo, wala ko namugsay, ano, ano, lingkod.
Mm.
Lingkod na, iirog na kong bangko.
So, sobrang hirap no, na wala kang kasangkakay rito tayo, no?
Oo.
Sana meron kang maging katulong o katuwang dito sa bahay mo tayo, no?
Dugay ko pa ko, may na.
Oo. So ngayon, tay, matanong ko rin, ko rin ulit, tay, meron kang iniinom, except ng iniinom mo na gamot noon, tay. Ngayon, meron ka ding mini-maintenance na galing na talaga sa, prescribe na talaga sa doktor, tay.
Oo.
So, ano yung gamot na iniinom mo, tay? Okay, so guys, ito yung mga gamot na iniinom ni tatay, guys, ano? Pero talagang kulang pa to guys kasi ito yung tinatawag nila na maintenance ni tatay. No? Then meron din mga gamot pa rito guys na hindi pa talaga naiinom ni tatay guys, no? Nandito sa akin yung mga mga reseta, no, na galing sa hospital, bigay ng doktor. Kasi kanina nasabi namin guys na galing to si tatay sa hospital, no? Bago pa lang to nakalabas si tatay. So ito yung mga bibilihin na mga gamot na talagang kinakailangan din ni tatay na para talagang tuluyan ang gumaling si tatay sa kanyang dinadala, dinadala ngayon na karamdaman, no? So itong maintenance sa gamot, kahit ito lang muna yung mauna natin guys, no? Sana po meron po mga tao na makapagbigay natin sa atin kay tatay ng gamot na ito guys, kasi ito yung pinaka-importante guys na maintenance kasi ito ni tatay guys, ano? So sabihin ko lang sa inyo guys kung ano tong na gamot na to. So sinulat ko na lang dito para madaling basahin, no? So itong isang to, ito yung uh, parang ito ganito guys, no? Yellow siya sa kabila. Ang tawag nito guys, ano, ang pangalan nito, Etoroscosib, ito Etoricoxib, no? Ah, uh, one twenty milligram, no? Then meron pa dito ang ya, kanyang multivitamins, Hanazin multivitamins, no?
Okay, so then meron pa rito guys, itong calcicin. So itong mga gamot na ito guys, ah, pinakita ko sa inyo ngayon guys, yun yung talagang iniinom ni tatay ngayon guys na mini-maintenance niya para pag sumakit daw yung kumikirot yung paa mo tay, yun yung iniinom mong gamot.
Hmm.
Pero hindi mo inaraw-araw tay.
Hindi, pag masakit ah.
Hindi no. So tay, ah, hindi lang yung ito lang yung sitwasyon na pinunta namin dito sa iyo tay.
Hindi na ano.
Meron din kaming ibibigay sa, sa iyong sorpresa ngayon tay. Na talagang tiyak kung ikatutuwa mo tay, no? Kahit ito lang yung dala namin tay, pero alam namin na sobrang malaking tulong na to sa iyo tay, lalong-lalo na tay sa pagtayo mo tay. No, galing to sa ating butihing sponsor na walang iba kundi si Madam Roxanne Lim Abapo. Ayan, maraming maraming salamat po Madam Roxanne sa ibinigay mong crutches kay Tatay Pampilo Loloy. Um, ano nga ba yung apelyido mo tay?
Lucido.
Lucido, ayan. So guys, brand new brand new to guys. Bagong bago guys. Ayan, meron pa yung tatak guys. No? Meron pa yan kung magkano. Hindi pa natin to binubuksan guys, no? Kasi gusto ko pagbigay natin kay tatay, talagang buong buo pa, ano? Makita talaga ni tatay na hindi natin ginalaw, no? Na sabihin talaga ni tatay na brand new.
Ah, pasalamat lang ko.
Tay, tanggapin mo yan tay. Galing yan sa ating butihing sponsor tay, si Madam Roxanne Lim. Yan.
Salamat, Madam, sa imong tabang na.
Mm. Mm. So gusto mong buksan natin tay para masampulan mo?
Ay, na lang.
Ha?
Hindi na lang siya.
Yan lang sa. <laughs> Sige tay. So ayan. So sabi ni tatay, Ma'am Roxanne, maraming maraming salamat daw po sa ibinigay mong munting tulong kay tatay, lalong-lalo na tong uh, to, itong crutches ano, kasi sobrang malaking tulong to kay tatay. Itong mga gamot mo, tay, yung mga gamot na iniinom mo ngayon, hahanapan natin na magi-sponsor para mabigay natin sa iyo, tay.
Oh,
Para lahat ng gamot na nandito sa mga reseta mo, tay, mabili natin lahat, tay, at talagang gumaling ka na, no? Sana, sana po. At samahan po natin ng pagdarasal kasi Diyos lang talaga yung nakakaalam, no? Siya lang nakakaalam ng lahat ng mga problema natin na dinadala dito sa ating mundo. So, yun nga guys, ano? So, once again, this is JunLor Stone Vines. Hanggang dito na naman tayo guys sa ginagawa nating vlog, sa ginagawa nating video ngayon. So, once again, maraming maraming salamat. And thank you guys and bye-bye!